Hi. 15 seconds. Pag ilagay ko nga yan sa short video, 4K, 5K. Ganito na ang Session Road. Teka, papasok tayo dyan. Dami tao. Ang baby?
Yes.
Baby ka ba?
Baby niya.
Ay, kung baby. Di pa ako nakabili ng manok. Forever young.
Hello guys, pupunta tayo ngayon sa palengke. Dito na kami ngayon sa Magsaysay Avenue. Titingin tayo kung may mabili tayo na kahit kunting prutas lang. Hindi na ako gumagaya yung 12 fruits, 12 fruits. Basta importante may prutas. Yung mga nagtinda-tinda ng prutas. Ito ang papuntang Hilltop. Turutot, 15 pesos. Ayan o, may nagtitinda ng turutot. 15 pesos lang. Pero hindi ako bibili ng turutot. Ganito kabisi ang palengke. Dami tao. Hindi na ako papasok sa vegetable section kasi. Hello. Hello, Happy New Year! <laughs> Ito yung sa market. Pero hindi na ako papasok dahil parang kilala ko yun na vlogger. Kalimutan, sana narinig ko yung sinabi niya. Vlogger yun. Busy-busy ang mga tao ngayon. Kasi nga, New Year, bili ng vegetable. Kung ano yung mabili, yun lang. Pupunta na lang tayo sa may fruit section.
Ganito talaga pag New Year. Hindi na ako mag-iitlog. Sa January 3 na ako mag-itlog. <laughs> Three Kings. Ngayon, sinasamantalan nila ang presyo eh. Bibilhan ko na lang si mother ng ano, fruits. Ikaw nga mag-ano, ganutin mo lang, oh. Ako na magbibitbit dito. Teka. Tayo ngayon dito sa may fruit section. Dito.
1 to 2 hours lang to ba nag-text, no?
Oh, melon.
Sige, bye.
Doon na lang tayo.
Vlogger kayo?
<laughs>
Opo.
Guys, sa dami ng tao, hindi kami makapasok. Doon na lang kami sa hilltop. Halika na, hawakan mo. Sige na. Sa dami ng tao, mahirap na. Masakit ang mga tayo. Di bali nang medyo
May nakakala dyan,
lalo na pag dumadalaga.
100 po, 50.
Hindi kasi nung nakaraan may
So yun guys, pagod na pagod na po akong maglakad pero hindi pa nagpa-ice cream tong kasama ko.
Sa makikita nyo guys, ang daming tao.
May, na, mamaya sa pala. May mga prutas din naman dito, kaso lang mag-observe muna tayo ng price kung anong mas mura. Kaya lakad-lakad muna tayo. Kahapon nakapag-grocery na kami. Pero ngayon, rushing time. Yan ang ugali natin Pilipino. Kung ano yung date, yun na. Pero syempre, yung iba kasi, yung ngayon lang dumating yung pera nila. Ganon. Kaya, observe muna tayo ng price. Hindi kami nakapasok sa Hilltop dahil sa dami ng tao. Ayoko rin naman ano, makipagsiksikan. Titingin tayo dito sa may kabila nito. Siyempre, busy ang mga tao ngayon dahil yun, ayun dumating yung pera nila. Ganun lang naman yun. Kaya dito tayo. Mura din naman dito eh. Yan oh, siksikan na ang mga tao. Natin yung prutas nila. Kung mahal dito, parehas lang doon sa amin sa Loakan Airport. Dito na ako. Ay, doon na ako bibili. Oh, you hold. Yeah.
Dito kami sa may, ano, hilltop. Kaso lang, alam niyo, ang panahon ngayon parang mauulan. Kasi nga makulimlim ang panahon. Hanap lang tayo ng pakwan. Pero kung walang pakwan, doon na lang kami sa amin. Mas mura pa. 70. Ay, mas mura doon pala. Magkano dyan? 100. Doon na tayo sa Loakan. Mas mahal dito. Ito naman yung ukay-ukay. Meron pa rin bumibili, kaso lang hindi naman lahat bumibili. Titingin lang tayo ng konti ng prutas dito. 100, tapos doon 50 ang per kilo.
Now and then is
3 for 100.
To channel his creativity.
Walang pakwan, 70 ang 1/4. 1/4. Dito, maingay-ingay ngayon. Ay, walang pakwan. Doon na lang tayo sa kwan. Bibili lang tayo ng grapes na konti. Ito, mas fresh. Kasi seedless. 70 ang 1/4. Pero di bali na. 130, di bali parang 280 ang 1 kilo.
Dito na, naglalakad na kami. Pauwi na kami, doon na kami sa amin bibili ng pakwan. Ayoko namang makisiksik doon sa medyo mura. Di bali ng ano na lang. Kasi ang mahal doon sa dito sa mga gilid-gilid tapos ubos na. Dami nang naubusan ng paninda. Sa ukay-ukay ito. Marami pa rin bumibili kahit paano. Siyempre yung jacket, kailangan nila dahil malamig. Ito na lang kami. Dito. Ito. Hindi na ako bibili ng isda o ano kasi meron na rin. Saka bababa kami sa probinsya. Doon kami makipag New Year. Yan o, busy time ang mga tao. Ayan o, siksikan. Yan, pati sa groceries. Yan.
Dalawang bag.
Yan ang mga tao. Busy day. Yan. Ito yung fish section. Busy pa rin kahit sa isdahan. Siyempre kung ano-anong bibilhin nila. Dito, sa dami ng tao. Yan. Balat manok ha, ano? Wala si Raquel. Ay, bibili tayo ng siomai. Hawakan mo.
Tayo na. Off mo na lang. Ito na ang kabuuan ng Hilltop. Kayang sa dami ng tao, oh, nandoon lahat-lahat. Talagang busy-busy. Ito naman yung meat section. Ayan, dami nang bumibili, pumapasok. Ayan. Bumibili ng karne, kung ano-ano. Pero kami uuwi na. Nakabili na kasi ako. Naka-stock na ako ng ano namin noon pa. Yung prutas lang sana, pakwan, ang bibilhin ko.
Para mabili ko na sana, tapos papunta na.
Yan. Nung Pasko, hindi ako naka-video ng yung Pasko na busy ang mga tao. Sa may isdahan, medyo konti ang bumibili. Pero doon sa Hilltop, marami. Yan. Sa may meat section, lahat-lahat na po. Sa dami ng tao. Dami nagtitinda ng ako, hindi na ako naniniwala dyan sa prutas na yun. <laughs> Naniniwala ako na kainin lang. 12, 13, kung ano-anong sinasabi. Magluto lang ako, di maganda na. Sorry po. Yung eggs, doon na ako sa amin.
What a vlog! Tara, vlog!
Ito ang karami ng tao. Siksikan.
Kasi alam mo ito. Kala ko
Sapin-sapin.
Dito nga tayo.
Iba't iba yung mga nagtitinda ngayon ng prutas. Ito may pizza. Ano na? Doon na kami dadaan para
Oo, matinta kanya.
Para diretso.
Micha-micha naman, regalo niyo sa
Hindi ka na makadaan sa dami ng tao. Fishball sana. Pero hindi na. Open market ngayon ang market. Dati-rati dito sila sa may plaza. Pero pinagbawal na siguro. Kasi kawawa naman yung iba na hindi makabenta. Ito, bulaklak. January, bibili ako nito. Ay, doon ka sa taas. Tapos antayin kita doon, bababa ka doon. Right side.
Ay, doon ka dadaan doon.
Oh, yan oh, pag ganun ka, di ba yung hagdanan? Ha? Oo, doon sa kabila ah. Patawarin mo na, ta New Year naman. Talaga itong mga ano, traffic nga eh. Hindi na ako maka ano sa dami ng tao. Ito sa plaza, dito lang sila nagtatambay.
Bili lang ako Sunday. Hindi. Teka ka na.
Saan na yung bata na yun?